Yan, pauwi na tayo mga kamag-anak dahil magtatanghalian na. Yan o, napakaputik ng daan dito mga kamag-anak. Kaya hindi natin maidaan yung ating motor. O yan mga kamag-anak ko. Mais ni Kuya Jason. So sila na lang ni Tata Angel ang merong mais na yan dito sa gawin na to. Yung ganyang kalaki. Marami nang hindi nagtanim mga kamag-anak kasi nga tag-ulan na. So, kinakabahan na magtanim yung iba, baka masayang yung kanilang puhunan. Kamukha nung nakaraan lang, medyo napuno na agad yung ilog. Ang aga-aga pa. You know? Hoy! Sana matapat sila sa mahal. Yan, tapos ito naman mga kamag-anak, kay Tata Angel na yan. Yun. So parang mas nauna ng konti itong kay Tata Angel kaysa dun sa kay Kuya Jason. Ang buhok kasi medyo may pa-brown na yung iba eh. Yan o. Woohoo! Good morning, good morning! Yan, para lang tayong naka-live niya, no? O, ayan, makita nyo, oh, puro bakante na yung taniman dito. Tsaka yung dun sa unahan. Oh, paano tayo makakaraan dyan? Kaya mga kamag-anak, medyo malayo yung ating nilalakad papunta dun sa Tumana, no? Pag ganitong tagulan. I-slide-slide lang tayo dyan. Minsan pag malas, madudulas pa. Kahit naglalakad na lang. <laughs> Hold it. Oh. Yan naman, oh. Ayan, dito lang tayo nagtatapak sa may damo para hindi natin madaanan yung tubig. Sa layo, ano? Ah. Woohoo. Yeah. Woohoo. Yan. Whew, sa wakas. So ito mga kamag-anak, yung huling umani ng mais dito. Ayan, si Kuya Eric. Ayun, nasa ibabaw na yung kanya yan. So hindi yan nagtanim. Yun, let's go.